Hello guys, maayong hapon. So karon na ako gibulabog diri akong manghod, no, na ako diri sa iyahang tindahan. So magtindahan tour ta diri, guys. Pwede mangutang diri, guys, sa mga humok lang og ilong, pero sa mga gahi ganig ilong nga mura nagbusal sa kabaw nga kana bitaw mga landay na nga mga kabaw nga gahi kay mga busal, di gini siya pwede, no. So kani nga mga paninda na to diri, guys, pwede ra gini siya og utang basta humok kag ilong, pero ikaw mismo kabalo ka nga gahi kag ilong, aw ayaw na lang jud. Alright, so nara akong amo, guys, man ako manghod nga negosyante kayo, guys. O, di ba mo ni tag-iya sa babuyan, sa manukan, sa kandingan, sa kabayuan, sa kabawan ug uban pang mga malalang mananap. <laughs> And then mao ni sulod sa iyang tindahan, guys, no. So, naa diri ang mga utangunon, guys. Remember ha, ang pwede lang gyud mangutang diri mga humukon ra jud ilong. Balik-balikon jud ako nang sa pag-ingon. So guys, kani diri nga mga paninda, guys, bisag ako diri nagautang ko usahay diri, guys, pero dili man gud ko niya pautangon usahay kay gahi pud kog ilong usahay mo na nga mobalibad na gyud siya usahay, o di ba, charot. Pero guys, mahadlok man ko mangutang oy kay basta di ko kabayad. So mo na yung mga paninda diri, guys, no nya. Usahay, guys, ug ako iyang pabantayan diri, mangawat man ko mo na di na gyud siya magpabantay sa ako ah. Oh. <laughs> Ang namina. O nya guys, naabot tay freezer dire, guys, no. Kaning freezer dire, guys, kumula ko siya iya gini ginalakan. <laughs> So puno kayo yung freezer, guys. Matod pa sa akong giingon, pwede gyud ni siya utangon, guys, para ra gyud sa mga humok og ilong ha. Pero kabalo ka mismo, ikaw mismo kabalo jud ko nga kabalo ka nga humok ba ka nga ilong or gahi ba ka nga ilong. So ikaw mismo nakabalo na jud ka ana. So doon na tay mga chicken wings diri ah, guys, chicken wings, na tay mga chicken nga buo diri, mga drumstick, mga hotdog, mga chorizo, tocino, mga kikiam, mga siopao and everything in all, okay? So pwede ra jud kay mo diri mo anhi, guys. Ako lang ibutang ang Facebook account sa kumanghod, guys. Diri ra ni sa Barangay Kaligutan, guys, Crossing Naga, padulong sa Laak o padulong po kag Tagum o padulong sa Tagum, okay? So nara siya, guys, support. <laughs> Oh guys, maora gyud ni siya, guys, no nya. Kani siya diri, guys, mga Sa mga hilig og kape diha, guys, nga gusto kag kape puro or kape nga isog, nga kana yung isog nga pwede ka ipaglaban bisag kang kinsa.
Hilig mga pe.
Naa pod daghan diri ah, nagklase-klase ra ni siya. So, mo ni akong anak, guys. Hi, Kiana.
Hi.
So, kani nga bata, guys, palautang po ni siya, guys niya. Dili po ni siya kabalo mo bayad. Ah, 'di ba? So, kani Joke lang.
True.
So kani siya nga tindahan diri, guys, very old house gini siya, guys. 69 years gyud balaya ni or 100 years. Nangamatay na ang tag-iya diri, guys, niya ang gibilinan diri ah, kay si Blessy man, so mo na ilahang gitukuran og tindahan. Ang ilahang soon to be tindahan, guys, is ongoing pa. So, 'yon.
Yun lang po, guys. Kompleto ta diri nga side, guys. Pwede utang ha, pwede di. Basta kabalo na mo ug humukon mo, ah, okay.
No utang.
Pwede naman utang. So, hi Ate Amor. Ito po ang tindera ng aking kapatid, guys. Dalaga pa ni siya, guys, ha, pero dili ni siya pwede ligawan kay masuko iyang mama papa. Nagagatas pa ni siya. <laughs> So, naa po tay mga kinarton diri nga dapita, guys, diri nga side, guys, mga noodles and everything na diri ah. Naa po tay mga school supplies diri ah, guys. Wala pa lang ni siya na arrange kasi ongoing on working palagi, on working. Unsa daw ang ilahang soon to be ano to be store o charot. So daghan po tag itlog diri, guys, klase-klase ang kadakuon sa itlog, nay dako, nay gamay, oh. Nay tagduha, nay tag isa ka tray, mga inana lang, depende ra gyud na sa inyohang gusto nga sizes, kompleto jud ni diri ah. Unya na po tay mga lamas, natay mga dilata diri ah, guys, mga di carton, o gusto po kag mag wild wild ka diya, bisag wa kay gi wild time, pwede ra pod. Oh, kompleto ni diri, guys, wa pa lang jud ni siya na nga arrange no kay mao lagi mobalhinay na ilang tindahan sunod kay maghimo daw sila og 8 by 8 kay naman tay 7-Eleven sila pod 8 by 8 sila. So abre sila pirmi mo na pasabot sa 8 by 8 kay ang 7-Eleven 7 days a week abre sila, ang ilaha 8 by 8 abre sila pirmi. So, mao lang ni, guys. Thank you for watching. And this is Madam Emma ninyo, guys, ang sabaan kaayo nga vlogger. Bye! Say bye, anakins.
Bye.